Palabas kayo dun eh, te.
Nasa Manila na sila, tapos na nga yung ano, ang lakas ng ano, agos, oh.
Halo, no?
Oo. Grabe. Hindi ko mailabas maigi yung cellphone ko at baka po mahulog. Ang laki na.
Ayan po, baha.
Kaya pala lagi nirereklamo ng ninang ko yan eh. Ang harapan niya lagi daw baha. Ay, ito, bahay, ito, bahay niya.
Paano? Ano ang solusyon?
Ang dami na naman tao dyan na sa inyo sa sa sa
Pero, ay, baha na sa loob, oh.
Ito mami, kakalimutan.
Ha?
Ang lakas, oh.
Napagilitan ako ng bagong epe.
Ayan po, ililipat namin sa ilog.
Ang lakas ng agos, oh.
Lumaki ulo.
Ah. Lumipat na, lumipat na ang ilog.
Nandiyan na ang ilog. Oo.
Eh, lumipat na daw po yung ilog, oh. Ah, ah, ang lakas ng agos.
Dito na sila.
Natagal ko na doon. Si Susan lang ang gumanon sa akin.
Ang lakas ng agos, grabe.
Simula nung naging epe, lumaki ulo.